Magandang umaga. Ako po si Edgar Gases. Ito naman aking kaibigan si Fred Villardo.
Fred Villardo.
Siya ay nakatira sa anong number ng bahay?
2451.
2451-A.
San Antonio Street, Sampaloc, Manila.
Sampaloc, Manila. Ikaw, Brother Fred, nanuluyan doon at nangupahan sa lugar na yon sa loob, for 1 year, good for 1 year.
Yes.
Anong year ka nagsimulang tumira doon?
1989.
1989, 1990, tapos na yung kontrata mo dapat.
Okay.
Ngayon, dahil yung landlord mo napunta ng Cebu, nagbabayad ka through bank.
Yes.
Oo, nagbabayad ka through bank. Ngayon, tinatanggap naman niya yung bayad.
Tinatanggap naman niya.
Tinatanggap niya. Dahil sa tinanggap niya, sabi ng attorney na nakausap namin, ay consider as yung OPA ay tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy.
Dahil kung ayaw na niya, dapat either binigyan ka ng renewable contract or pinatigil na niya yung pag-uupa mo, tama?
Tama.
Oh, tinanggap niya. So, makita natin dito na meron siyang mga payment na ginawa sa bangko. Ito po, mga payment na ginawa niya sa bangko. Ilang taon kang nakatira dyan?
34 years.
34 years.
35 na ngayon.
35 na ngayon. Eh, hindi siya gumawa ng aksyon. Oh,
Kontrata.
Brother, eh, sino ka man, medyo ayusin naman yung kontrata mo. Hindi dapat ganon, hindi yung gagawa ka ng kontrata, pabayaan mo, eh, tapos tumatanggap ka ng bayad, eh, medyo nawiwindang yung nanunuluyan sa inyo. Ayan po, di ba? So, ngayon, Brother Fred, anong ginawa mo noong huminto ka sa pagbabayad?
Ano? Nung huminto ako sa pagbabayad,
O, anong year ka huminto sa pagbabayad?
23.
Ah, itong year 2023.
July, oh, July, oh.
Noong July. So, July, August, September, October, November, December, January, February. February, itong buwan na ito.
Oo.
8 buwan. So, yun lang ang balance mo.
Mo.
Yun lang ang balance mo dapat. So, hindi rin pala kalakihan.
Yes.
Kasi,
Yes.
di ba? Hindi masyadong kalakihan. Hindi katulad ng ibang nangungupahan na 2 years, 3 years na, 4 years nang nakatira na walang bayad.
Yes.
Hindi po ba?
Mm.
Oo. Matanong ko lang, Brother Fred, ngayon na lumapit ka sa akin, gusto ko lang malaman, if you don't mind, ano bang religious affiliation mo?
Ako, Jesus Miracle Crusade.
Ah, member ka ng
Jesus Miracle Crusade.
GMCI.
Yes.
Eh, member ka ng GMCI. Yung landlord mo ba, anong kinagbibilangan niya?
MCGI.
I.
I.
Ah, so dating daan.
Dating daan.
So, sa inyong dalawa, hindi talaga kayo magkaunawaan.
Yes.
Dahil ikaw ay member ng Jesus Miracle Crusade, yun naman ay member ng MCGI or Dating Daan.
Yes.
Mayroon kayong ibang doktrina na tinanggap.
Yes.
May mga aral kayong iba.
Yes.
At yung ideology ninyo iba. Pero tumira ka ng 32 years eh, or 30 35 years, I should say.
35 years.
So, pinabayaan niya yon. Ngayon lang siyang December kamo dumating.
Yes.
December siya dumating. Ngayon, nabanggit mo sa akin, Brother Fred, na dumating siya noong December at nanuluyan doon sa inuupahan mong bahay.
Yes, trespassing.
Ah, trespassing. So, pinailan mo siya ng kasong trespassing.
Yes.
Maliban sa trespassing, ano pang pinafile mo?
Coercion.
Coercion, pamimilit, at ano pa?
Physical injury.
Physical injury. Bakit? Tinulak ka ba o sinaktan ka ba?
O, tinulak ako.
Tinulak ka. Tapos nasubsob.
Oo.
Ay sus, eh, dapat hindi ganun ang nangyari, no? Hindi dapat.
Yes.
So, nagdinimanda ka sa piskal.
Yes.
Tinanggap naman.
Tinanggap naman.
Oh, tinanggap naman. Okay, ngayon, Brother Fred, minsan sinamahan kita sa LRA.
Yes.
At doon sa LRA, kinausap natin ng isang lawyer doon. Sabi ng lawyer sa iyo na kung may kontrata, hindi ka pwedeng paalisin.
Yes.
At kung nagbabayad ka, hindi ka rin pwedeng paalisin. Pero may sinabi sa iyo ang lawyer nung tayo magkasama na hintayin mo yung court order.
Yes.
Kasi ididemanda ka niya at dahil sa tapos na, pasok na yung kontrata mo, ididemanda ka niya. So ngayon, dahil ididemanda ka niya, hintayin mo daw yung court order, sabi ng attorney doon sa LRA. Maliban doon, inalam din natin kung yung trace back ng titulo, kung yun ba ay totoo. Dahil na-trace mo noong araw na ang title niya ay Nasa Pangasinan yung decree number.
Pangasinan. Oo.
O nasa Pangasinan. Pero sabi ng lawyer, it's either error lang daw yun. Pwedeng ma-correct.
Oo.
Oo, pwedeng ma-correct. Kasi maaaring Mali yung pagka-type, no?
Oo.
Pero hindi mo pa nilakad, no?
Hindi pa.
Hindi pa kasi ano, dapat lakarin mo yon. Ngayon, lumapit din tayo sa ibang lawyer at sinabihan ka na magsalubong kayo sa gitna. Na kung anong gusto mo. So anong problema? Bakit ayaw mo ng salubong sa gitna? Ibig sabihin, mag-compromise kayo, mag-agree kayo ng landlord mo na it's either yung gusto mo at saka gusto niya, at bago ka pipirma doon sa kontrata ay dapat maunawaan mo yung pinipirmahan mo. Bakit hindi nyo ginagawa?
Eh, <clears throat> wala pa. Kasi nakikialam pa ang barangay.
Pagpatuloy natin, Brother Fred, inutusan ka ng attorney na magsalubong sa gitna. Pero dahil sa hindi kayo magkaunawaan, dahil nakikialam yung barangay. Hindi, dapat lang talaga ang barangay makikialam dahil nagdemanda siya.
Oo.
Nakikialam talaga. Tatlong hearing yon. Una, hindi ka sumipot. Pangalawa, sumipot ka. Pangatlo, hindi ka rin sumipot. So dapat meron siyang certification to file action. Meron na ba siya?
Mare.
Mare.
Oo.
Oo. Pero nung 23 ay natapos na, pero patuloy pa rin yung barangay, tinatawagan ka, kinakausap ka na mag-report ka uli, di ba?
Oo.
Eh, ang advice sa iyo ay at sinabi mo na idalhin na lang sa korte yung kaso laban sa iyo.
Oo.
At ikaw naman, magkakaso naman ng physical injury, coercion, trespassing, ayun, yung ganun po. Eh, alam mo, Brother Fred, sabi sa akin ng mayor ng Manila, Oo, sinabi niya sa akin na <clears throat> ang barangay may karapatan sila para tawagan ka, i-recall ka.
Manila.
Kahit tapos na yung
Kaso.
Pangatlong hearing, meron silang karapatan. Pero kung ikaw, i-ignore mo talaga, mapipilitan silang dalhin Yung complaint ni Mr.
Korte.
Ortiz sa City Hall or sa fiscal. Yon. Ang sabi ng mayor ng City Hall ng Maynila, why you Why you make problem? Why there is problem in your part? Sabing ganon. Let your problem worry by itself. Kung ano daw yung problema mo, kung ano yung iniisip mo, inaalala mo, hayaan mong mangyari sa'yo. Huwag yung sige isip ng isip. Don't worry with your problem, let your problem worry by itself. So huwag mong problemahin, sabi niya. Kasi karapatan ng barangay yon na after ng hearing, tatawagan ka uli. Kasi saklaw pa ng kapangyarihan niya yon. But then, if you are going to ignore the invitation, so si Mr. Ortiz, yung na nagpaupa sa iyo, ay mapipilitan na magdemanda. Di ba?
Hmm.
Ngayon, Brother Fred, alam mo ba na sa dating daan ay bawal magdemanda?
Hindi.
Ay, hindi mo alam na bawal magdemanda?
Hindi.
Bawal sa taga dating daan na magdemanda dalhin sa korte. Dahil may mga doktrinang natatanggap na bago ka isusuplong o ididemanda sa daan pa lang ng papuntang korte, makipag-areglo na. Ikaw ba naman, Brother Fred, kung sakali ganun ang mangyari sa'yo, willing ka ba makipag-areglo?
In a proper way.
In a proper way. Tama naman yon. So, ang problema lang doon ay magkasundo lang kayo. Yun ang maganda na magkasundo. Eh, ang kaso nga, ang problema, ang sabi sa'yo ay ang upa mo magiging 25,000 na. Anong masasabi mo doon?
15, 15. 15 na.
15 na. From 12,000, magiging 15 na.
Yes.
Ay hindi siya qualified. Hindi siya qualified gumamit ng PAO. At hindi rin siya pwedeng gumamit ng kailangan gumawa siya ng sarili niyang lawyer. Magdepensa sa kanya.
Yes.
Maliban doon, bawal sa taga-dating daan na magdemanda. Pero mayroon namang mga kaso nga mga taga-dating daan na nagpa-file, lalo na mag-murder. Hindi naman pwedeng na murder ka na, eh, hindi ka na lang din mag-file. Eh, sabi mo, namatay yung anak mo, hindi ka na magdidemanda. Parang imposible naman yata din yun, di ba, Brother Fred?
Yes.
Hindi pwedeng ganon. Okay. Anyway, so maliwanag ba sa'yo na ang patuloy mo ng pagbabayad sa pamagitan ng bangko ay malinaw na ba sa'yo na yun ay automatic na Na-renew na yung kontrata mo dahil sa tinanggap niya ang bayad?
Yes.
Oh. Dahil kapag hindi niya tinanggap, dapat nagpunta siya sa iyo.
Amen.
O, nagpunta siya sa iyo at sabi na, ay, huwag ka na mangupahan. Di ba? At magandang umaga pala, paalala ko lang sa mga follower namin. Si Brother Antonio Lagorin nasa field ngayon at andito si Brother Fred na sabi ko.
Yes.
Paki-like and subscribe naman po na sa aming ginagawa para kasi very important po na mayroong subscription sa ano sa aming trabaho. Ayan po. Now, Brother Fred, ito po yung mga payment ni Brother Fred na ano galing sa ano. Ito ay ano, Brother Fred, magagamit mo to siya sa panahon ng hearing ninyo na meron kang ginawang payment.
Yes.
At I would like to inform you, Brother Fred, na sa korte, pag dinala ka na sa korte, dahil hindi niya mapipigilan na hindi ka niya ikorte dahil sa hindi ka naman nagbabayad for 7 months or 8 months, eh, alam mo ba na ang korte ay mabait? Hindi sila nananakal. Kapag sinabi sa'yo, oh, may pagkautang ka, Mr. Bellardo, eh, magbayad po kayo. Ang isasagot mo doon, opo, magbabayad po ako.